Kuya Alex, unang tanong, Lola's boy ka ba?
Dahil sa bunso ako sa 10 magkakapatid, ang nanay ko ay 93 years old, hindi ko naabutan ang lolo't lola ko. Wala ako nakilalang lolo't lola. Kaya nainggit ako. Malamang Mama Karla, ikaw.
Ah.
Oh.
Hindi, pero favorite niya akong kurutin.
<laughs>
Actually, totoo ba na sinabunutan mo at iningudngud mo sa kanal ang apo niya?
Hindi po katotohanan yan.
11 years old?
Totoo yan.
Hindi po katotohanan yan.
Nakikita ko sa dalawang mata ko.
Bakit po ako mananakit ng bata? May anak din po ako eh.
Sinungaling ka.
Ang akin lang po, huwag niyang bulihin. Kasi para sa akin, masakit pa bilang ina eh.
Paanong binuli ang anak mo?
Sabi po ng apo niya, kutuhin po tsaka sipunin eh. Ikaw kayo ang kinsinilera.
Kahit mali yung anak niya, kahit maling-mali yung anak niya, kinakampihan niya lagi.
Kayo ang konsintilera. Lola ka na napakasinungaling mo.
Kaya yung ugali ng anak niya, ugali ng anak niya.
Oo, napakasinungaling mo. Huwag mo ako tinuturo!
Anak niya.
Huwag mo ako tinuturo! Huwag mo ako tinuturo!
Totoo yan.